Mas maganda ho siguro na wag ho tayo mawala sa focus ho natin na nakatingin ho tayo sa darating ho na in-expect ho ng taumbayan kung anong pagbabago ang kinakailangan mangyari. Hindi pa ho nangyayari. Dumating na. Eh, ang problema, inuuna natin yung mga kiyaw-kiyaw eh. Di ba? At doon sa kiyaw-kiyaw, sa salita na yan, ginagawa natin laman ng balita. So kung yung mga salita na lang tayo, magkakapikunan tayo, tataas yung emosyon natin dahil may nasabi yung isa, pipick upin natin, medyo nasamdam yung damdamin, o hindi kaya maganda sa paninig yung isa, kaya isustorya natin. Medyo slanted ng konti, iba yung treatment, nagkakab- nagkakabuisitan. Hindi ho ba? Mas maganda ho siguro we have to train our eyes on things that is gonna happen and that's about to happen and let the guy do his job. Gusto natin makita yung gawa, hindi salita. Eh, nangyayari ho kasi ang balita, puro salita. Puro ngawa. So parang ganyan ho dating. So, so saan ho tayo hantong nito? Kung iba naman dyan sa media, ang magiging hong usapan ay parang lagi na lang ibinabantayan natin kung anong lalabas sa bibig. May kasabihan, read my lips. Pero can you read my mind? Reading somebody's mind takes a lot of analysis, evaluation, and validation. The word is analyze, evaluate, and validate. You cannot just simply take it the way it is. Doon sa sinasabi ko, minsan hyperbole na nga yung sinasabi ng mama. Naniniwala pa ba kayo? Siya galing na mismo sa kanya. Ang media ho kasi hindi dapat maging balita, bagkus tagapagbalita. Ang problema, dahil lang sa salita, doon na nagkandalentek-lentek. Mas maganda ho siguro mga bossing, paghandaan ho natin muna itong darating na sinasabing pagbabago. Nandito na ho kasi, umpisahan ho siguro doon sa sinasabing gawa. Bigyan ho natin ng panahon na magkaroon ng resulta doon sa ipinangako na gusto ho ng labing-anim na milyong Pilipino na gustong makita maisakatuparan yung mga bagay na hindi nagawa ng mga dilaw. Get it? Ang mga tagapagbalita ay dapat nagbabalita. Pag yung mga tagapagbalita naging istorya, come on! Di ho ba? Mas maganda ho siguro tayo mga Pinoy, tayo ho mga bossing, kayo mga bossing kasi kami ho naninilbihan ho kami being media sa taong bayan. Tulad ho ng iba dyan ang sasabi, kayo raw ay boss. Ako ho talaga, kayo ang boss, kayo nagpapakain sa amin. Subalit kung kayo nagpapakain, kami magsasabi ng katotohanan. May presyo hong katotohanan. Buhay hong nakatayaran. Depende kung anong klaseng katotohanan meron ka. Tanong, ikaw ba'y totoo sa sarili mo? Let's train our eyes on the things that's gonna come from the guy who's gonna do it and let him walk his talk.
Do not just let him talk and talk and make that story talk and talk. I, we want this guy to talk, to, to walk his talk. Anong ibig sabihin? Hayaan natin siyang isagawa yung kanyang ipinangako, ang kanyang mga sinasabi. Bigyan natin pagkakataon, isagawa. Doon natin husgahan kung palpak ba o tumpak o tama o mali. Mas maganda ho kasi ang balita, manggagaling ho roon, tagapag, doon ho sa magbibigay ng balita kasi siya ang maggagawa ng mga hakbang na ipinangako niya sa taumbayan. Yun ang balita. Subalit kung ay mga sinasabi niya at magiging laman ng balita, nabubwisit yung taumbayan. Marami ho sa aming house show. Sa hanay ho ng media, house show, putok sa buho, attack and collect, defend and collect. Maraming iba dyan, mouthpiece. Maraming iba dyan, krusada raw. Pero may kulay. Pero marami hong iba, marangal. Advokasya. Advocates. Crusade.